Oh, may malay na ang batang Bagabundo. Natutuwa ako. Natas ka na.
Kayo lalapit!
Huwag! Huwag kang matakot kay Padre Jacobe. Mabait siya. Hindi siya nananakit ng katulad natin.
Isa rin siyang dayo. Kaya tiyak malupit din siya gaya ng iba.
Naintindihan kita na alangan ka sa akin, iho. Pero hindi kita sasaktan. Naintindihan ko na nasaktan ka ng mga kasama ko Kastila. Huwag ka na matakot.
Padre, bakit ganyang kalakas ang batang yan?
Hindi ko alam.
Pagsisisihan mo ang ginawa mo sa akin!
Hernando! Hernando, ven aquí!
Suelta el niño, padre! Pinatay niya ang aking papa. Kaya dapat mamatay rin yung batang yan!
No, no, Juancho. No te vengarás de este niño. Kaya, ibaba mo na yung espadang yan. O baka gusto mo, susulat ako sa gobernador general. At sasabihin ko sa kanya yung ginagawa mo.
Cálmate, señor. Cálmate. Señor.
¡No te metas!
¡Cálmate, señor! Señor, ang paa ninyo. Anong nangyari?
Dugo ng batang Indio.
Hindi na kayo pilay maglakad, senyor. Tuwid na ang paglalakad ninyo.
Binabautiso ko itong batang to dahil naniniwala ako na ang Diyos at hindi yung anting-anting ang nagpagaling ng kanyang sugat. At naniniwala din ako na ang Diyos ang nagbigay sa atin si Rosa, na siya ang naging dahilan kung bakit hindi siya nakatakas. At naniniwala din ako na ito ang gusto ng Diyos. Cosme, ikaw ang tatayong padrino dito. Simulan na natin. Ego te bautizo, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Simula ngayon, si Simeon ay hindi na isang baka makamundo.
Simeon, Padre?
Yan ang itatawag natin sa kanya ngayon. Yan ang binautismo ko sa kanya. Simeon.